sirang bike mo tay? Ano sirang bike mo? Ano sirang bike mo? Ah. Ano si Bering Bearing. Bearing. Bearing sa harap? Good. Pati nga tay? Eh hindi na ako takano. Pasay ito. Ah kumalog. Tay ilagay mo dun sa tabi. Ah. Ilagay mo rin sa tabi. Meron akong bearing dito. Dito tay tay sa maliwanag. Hindi, meron akong tour style. Saka pa ba uuwi tayo? At sa Darangan. San Juan. Ah, San Juan Darangan okay. ka pa. Sa tigil na ako ng sirahan, tapos yun yun o. No. Kapag alam sa gawa naman sa kanilang front, baka pwede baka sa kanilang ano lang, katalam mo. Hindi wala, ginagamit. Ka Kahit yun ang kakasya, ginagamit mo ang gawa. Kaya huwag yung kabalahin, sabi ko siya, salamat ka Hindi lang, ganoon Ah, galing ka na sa shop? Ang ka ng gamit. Oo, oh, dito hirap. Hindi na, sulat, na. Ah, ayaw ka pa mo man? Ano nung gumagawa? Huwag niyo ka sir. Hindi, sabi niyo, salamat. Alis, malis na ako. Ah. Hindi siya may ibang ng tiklin. Ibig sabihin, simula na tay ang hanggang dito, nilakad niyo, hanggang binangonan? Oo, hindi na. Naku, layo pala nilakad niya. Ako gusto tao, tao, tao. Ito tayo, ko ng paraan yung bike mo. Hindi, nilakad nakabila ko, bigyan. Ngayon, ito ako. Wala na yung bulita sa loob kaya umaalog eh. Ay, ah, may binili kang bearing. Oh, kay, ano, kay, kay Bill. Uh, kay Mayor. Kay Bill may Mayor? Ay, bakit di mo pa pinagawa doon? Wala tao. Ha? Wala tao, hindi ko kasi hindi dahil wala na, dindang, wala na Ay, big sabihin wala lang mekanik ko. Wala na oh. Ah, ibig sabihin Nadala ko lang siya bukas kaya bumili ako Bumili ka lang ng parts Kaso wala yung magagawa Wala yung magagawa Ito tayo gagawa natin para Ako may problema ka sirana Sira na yung kopa. Kahit meron kang bearing, yung paglalagyan mo ng bearing dito sa loob, sira na. Eto, buo pa yung kopa niya. Uh -huh. Kaya itong bearing, meron pa, pa siyang sasalo. Uh -huh. Yung kabila, lubog na. Uh -huh. Sira na yung, ayun yung kopa mo. Oh. Uh -huh. Gusto sana kita sagutan ng bagong hub para di ka na maglakad ang problema gabi na, ka. gabi tay kukunin ko yung gulong ng bike ko ibibigay ko sa'yo ipairam e, mo na sa akin o oh, papairam ko muna sa'yo para lang makauwi ka so nga po kasi mo yung gagawin oh. Tayo, hindi... kasi gabi na eh wala tayong mabibila ng parts na eh ang mahalaga lang makarating ka sa inyo hintayin okay. mo ako rito kukunin ko okay. yung gulong ko na eh salamat sa iyo eh Tingin-tingin mo ako ha. Kukunin ko lang yung gulong okay. ng bike ko. Salamat sa iyo ha. Ato tay, may dala na akong gulong. Alright. Tay, i-testing mo muna para sure tayo na makakauwi ka. Ano? Okay na ba tay? Pakitina ako. Oh, ayan, makakauwi. Ka no. makakauwi na niyan tay. Yan. Yan ang address ko tay. At saka ito yung number ko. Daanan mo na lang sa bahay yung gulong mo. Kasi eh, hindi ka rin makakauwi kapag dala-dala ka mo yung ano eh. Yung gulong eh. Ibagay. Oh, mahalaga, makauwi ka na sa inyo tay. Gabi na eh. salamat. Ah, wala nga naman sir, wala nga naman. Hindi ako na magliligpit ay ah, Malapit na lang naman ako eh Ang malaga makauwi ka na gabi na kasi Opo okay na po ako na Malapit okay. na po ako eh Hindi <laughs> <laughs> ka lang gulog na langit Sa kapag engine Para sa akin Sige <laughs> ingat po sa biyahe eh. ingat po sa biyahe